Ayan. Good evening or good afternoon. It's afternoon today. And andito ako sa backyard. It's 4:30 in the afternoon. So, tingnan nyo naman, tuyong-tuyo ang aking mga pananim. Tuyong-tuyo, oh. So, ayan. Magdilig po tayo at ang aking hose dito ay tulo na ng tulo. So, dilig-dilig tayo dito sa aking mga pananim. Ayan. Ayan, magdidilig po tayo. Gamit lang ako ng ano, phone stand, stand phone para hindi tayo mahirapan. Ang dami ko po ditong ano, pananim na ngayon. Nagkaroon na naman kasi ako ng time para magtanim. So, ayan. Kailangan basain natin talaga siya. Marami ako ditong pananim na kalabasa, kamote, at saka yung sigarilyas. Ang sigarilyas ko po is from Masbate. Ayan. Isari na dito ang ating naitanim. Kailangan ang pagdidilig ko ay talagang, ano, kailangan pabaha-baha para hanggang bukas ay ano ang kanyang tubig. Buhay na yung aking mga pananim dito, actually. Ayan. Pakita ko po sa inyo. Ayan. Mga ano, marami na akong pananim. Dito naman ay ang ating kamote. Para hindi maanuhan. Ganyanin natin, parang sa ulan lang ba. Ayan. <clears throat> Marami ako dyan. Pag yan ay umano na.
So, mamaya ko na lang ipakita after ng aking pagdidilig. Kasi madami to. Madami ang aking didiligan. Kailangan, ano, ang aking pagdilig. Lahat. Madami yan. Ayan siya, oh. Kita niya. Ayan. Pag yan ay tumubo na. Madami po to. Yan. So, kailangan ang pagdilig ko niyan ay talagang, ano, pulido. Yan. Yan siya. So, maya-maya ulit at so, ayan, tapos na akong magdilig sa aking mga tanim na kamote at kalabasa. Yan na. Yan ang aking mga tanim. Kailan lang to ako nagsimula magtanim. Ito, puti ito na kamote. Yan. At dito may mga tanim. Ayan. Oh, mga tanim po yan. Yan. Dito ay mga tanim. Yan, nadiligan ko na siya. So, yan po ang ating mga kataniman at ang ating mga ano dito ay natagpas ko na din. So, bukas mangunguha ako dyan ng malunggay. Yan, tagpasin ko ito bukas. Yan, at ano, namumulaklak na. At yung langka ko, hindi pa namumunga. Ang aking papaya. Dito tinagpas ko din. Ayan, ito. Ang taas na. At ang atis ay pinutol ko po yan. Ito naman ay bayabas. Malaking bayabas po ito. Yung malalaki. Bayabas. Yan. Pero may mga native dyan, no? May mga native dyan. Yan, native. Doon tinagpas ko na yung mga bayabas. Ang dami. So, ayan. At ang sili. Sili po to hanggang doon. Yan, may mga sili ako dyan. At ito. Yan. Ayan, may mga sili.
Yan siya. Mga bagong tanim. Hanggang doon siya. Ah, di ba? Hanggang doon may mga tanim ako. Ayan, sipag-sipag lang talaga tayo. Ayan. Gawin nating libangan. No nap ako pag-araw para sa gabi, paghiga ko ay talagang ano na ako, tulog sa pagod. Ayan. Dito naman ay may mga luya. Ayan, tumubo na yung luya ko. Ayan. Dito mga kamote. Ayan. At dyan naman ay mga saging. So, check natin. Naglinis pa ako dito kahapon. Ayan. Ayan, andito. Naglinis ako kahapon dito. Yung mga nakatambak dito ay inilagay ko doon. Hinakot ko doon ang mga dahon-dahon. So, kailangan kong ilagay yung mga ganyan sa puno din ng saging. Ayan siya. Oh. Ayan, at saka andoon. Nakatambak po to. Dito. Ayan siya. Dito ko siya tinambak. Ayan. Kasi fertilizer din po siya. Hindi po siya pwedeng sigaan kasi, nako, delikado. So, ayan. Ito yung dragon fruit. Hindi na nakakabunga. Pero ang tamis po niyan. Nakakain na ako dalawang piraso. At ito naman ang ating latundan. <laughs> Ang ating latundan. Ilan kaya ang bunga niyan? Yan. Dito, ang ating mga kagabihan. Ayan. Hanggang doon. Hindi ako nakapagsuot ng bota. Kaya, nanguha ako dito ng takway. Sobrang malinis na po dito. Ayan o. Uy, may mga bunga ng malunggay. Ayan o. Ayan. Tinagpas ko dito ang aking malunggay. Marami. Tanim ko din po yan. Ayan ang mga malunggay ko. Ayan. So dito.
Tubig. Pag natuyo ang ano, maganda yan. Tatanim ako dyan ng gabi ulit. Kasi pag punong-puno siya ng tubig, nabubulok. Ayan. So, dito ay kuhanin ko yung mga puso. Itong puso na to, mapakla to eh. Yan, pakla yan. Pero kuhanin ko pa din siya. Pwede din siyang gulayin. Bakit hindi? Gagataan. Yan. So, kuhanin ko pa din siya. At dito, kuhanin ko din ulit. Benta natin to. Dalhin ko doon kay Ate Susan kasi pupunta ako ngayon. Magdadala ako ng dahong ano, gabi. Tuyo. Yan siya. Yan. So, ayan. Kuhanin ko siya. 20 pesos din yan. <laughs> 20 pesos din. So, tingnan natin dito ang mga saging. Yan dito ay may ano, ay. Wala na pala ako dito madadaanan. Kasi tinaniman ko na ng kamote. Nataniman ko na ito ng kamote hanggang doon. Ayan. So, ito tayo. Ayan. Ito yung aking backyard. At dito ay ilipat ko kaya itong mga gabi. Ayan. Ilipat ko kasi ano, nagpapatayan siya. Ilipat ko kaya siya dito sa mga gilid. Ayan, para pag yumabong ay grabe ito pag yumabong halos ano na. Ayan. So, check ko yung ano dito, may ano kasi dito eh. Check natin ang saging, baka mahinog na naman na hindi natin namamalayan. Ayan, ayan. Hindi pa siya gulang. Ayan. Tapos dito, wala pang may puso. Wala pang may puso. Ayan, taas nitong papaya. So, ayan, uwi na tayo. At Salamat po sa inyong lahat dyan. At mega love shout out. Hindi ko na papakita ang pagkuha ng puso ng saging. Ayan ang panungkit ko. Yun lang naman ang kukuhanin ko. Ayan, thank you. And this is Lory's Garden. Thank you so much po. So, ayan, abangan na lang natin ang update nitong mga tanim ko. Ayan. Thank you and bye-bye.